Hey guys, good morning. Kung may ano kayo, may ham kayo, gawin yung parang lumpia siya. Ang sarap guys. Ayan, pinirito ko siya. Sarap talaga niya, sobra. Pwede na siya pang ulam. Ayan. Sarap niya. Nilagyan ko lang siya ng ano, bell pepper sa loob. Tapos binalot ko sa wrapper. Yan na. Napakabilis, napakasarap. Sawsaw mo lang sa ketchup yan. Napakasarap. Ito ang finished product natin. Thank you for watching guys, and God bless us all. Enjoy lang po tayo sa pag-upload. Siyempre, para kumita tayo. Yan lang po ang buhay. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you again. And God bless us again. Ayan na.